Delikado bang anemic ang isang buntis, lalo na kung malapit na siyang manganak? Konektado po yan sa tanong ni Ma'am Beng Saluta at yan po yung kanyang tanong. Ang pagiging anemic po is delikado. Yes, delikado po ito para sa nanay at ganun din po sa baby. Bakit nga ba delikado ang pagiging anemic lalo na sa isang buntis, lalo na at malapit na siyang manganak? Ano nga ba ang mga pwedeng mangyari sa baby saka sa nanay? Una po is maternal fatigue. So, para po ito sa mother, ha? Ang maternal fatigue po is mabilis mapagod. So, ang anemic na mother po, anemic na buntis, is nakakaranas po yan na mabilis napapansin nila, ang mapapansin nyo sa kanila na sila po ay mabilis mapagod. So, lalo na kapag malapit na kayong manganak. Diba dapat nga kapag nagli-labor ka, dapat malakas ka, uh, matibay ka sa mga sakit at sa pagod na mararanasan mo during labor. Ngunit, pag ikaw ay anemic, anemic ka na buntis, lalo sa panganganak mo, is mabilis kang mapapagod, mabilis kang hihingalin at parang ang bilis mo sumuko. Makaramdam ka lang ng sakit at konting hilab at sakit ng iyong tiyan. Pangalawa po is preterm birth. Ito naman po yung kapag anemic ang mother, pwede po siyang makaranas ng preterm delivery or preterm birth. So kapag ikaw ay anemic, pwede po itong mangyari sa iyo. At pwede rin mag-cause ng iba pang problema para sa iyong baby. Pangatlo is low birth weight for the babies. Dahil ka nanganak ka ng premature or preterm, so ang mangyayari is low birth weight si baby o masyadong maliit si baby at mababa ang timbang. Yun po ay pwede mangyayari sa mga anemic na mothers. Pang-apat po is postpartum bleeding. So ito po yung pinakadelikado para po sa mga, mga mothers, sa mga buntis nating mga ka-cervix na mga anemic. So prone po kayo at pwede po kayong duguin pagkatapos niyo pong manganak. Ito po yung mga pinaka-pinaka kinatatakutan natin na mangyayari sa mga nanay na kulang po sa iron or anemic sila during pregnancy at lalo't higit anemic sila during sila ay manganganak. At kapag po dinugo ang isang nanay, isang buntis pagkatapos niya manganak, is pwede po itong ikawala din ng kanyang buhay. Kaya napakadelikado po ng postpartum hemorrhage kapag anemic po ang nanay. Yan po nangyayari. Panglima po is infection. Kapag po anemic ang nanay, pwede pong mahina rin po ang kanilang immune system. Kaya po sila ay more susceptible sa infection. Kasi di ba pagkatapos manganak, minsan uh, may mga sugat or may mga laceration na tinatahi. So sila po is mas prone po sa infection kasi nga kapag anemic ang nanay, mababa po ang kanyang immune system. So hindi po agad nakaka-fight sa bacteria at sa infection. Lalo na po sa postpartum period pagkatapos manganak. So dyan po nadidevelop ang infection kapag po anemic ang nanay. Kaya nga mga ka-cervix, during prenatal checkups, ina-advise po natin at dito po sa ating video at lagi naman natin ina-advise sa ating mga pasyente, sa ating mga buntis na chine-check up na dapat po regular sila pong nagpapa-check up sa mga lying-in, sa hospital, sa kanilang mga doctor, sa kanilang mga midwife para po na-monitor po ang kanila pong pagbubuntis. Lalo na kung merong mga anemia na nangyayari. Para po na-address po ito at napupunan pa kung ano mang dapat pang gawin.
Gaya ng kapag kulang po sila sa iron, kapag deficient, gaya nga, pag anemic po ang mother, deficient po yan sa iron. Kaya ina-advisean po natin sila ng mga dapat nilang diet, balanced diet, kung anong mga pagkain na pwedeng makatulong na makataas po ng kanilang um, hemoglobin at hematocrit. May mga pagkain pong dapat kayong kainin. Mga supplementation gaya ng ferrous sulfate, iron supplementation na dapat ninyo pong iinumin para po maiwasan po ang anemia. At higit sa lahat, yung inyo pong mga ginagawa din sa araw-araw. Dapat po is iwasan ang pagpupuyat, matulog ng maaga, gumising ng maaga, at kilos-kilos tayo. Kumain ng masustansyang pagkain gaya ng prutas at gulay, at magpa-araw sa umaga. So, healthy diet, healthy living is recommended para po maging maayos po ang inyong pagbubuntis at makaiwas po tayo sa anemia, mga ka-cervix. So, yun lang at sana po may natutunan kayo at sana po, Ma'am Beng Saluta, nasagot ko po ang inyong uh, katanungan. So, kapag anemic, magpakonsulta, inumin na inyong mga supplementation, kumain ng masustansyang pagkain para maging maayos po ang inyong pagbubuntis at makaiwas po kayo sa mga problema. Yun lang po.